Pagpala nga daw po, kaya katamungan. Abe, abe, tamo bilang metong nga maragula pamilyang overseas faith witnesses. King metong na namang makabuluhang yung tuning King kaya katamong kasal ng King Yeso Kristo. Malugod na kayo ang agatan na miyabe at maging parte ng kaya katamong banong Retreat at ningating temang ang buhay yung Karasyano. 7.45 Bengi. Wag umpisa kayong October 16 hanggang 19, 2023. Bayari ya po kayong Pilipino mas kayong October 22, 2023, 12.30 in Ulto. Miki, kita po kaya ba yung Father Eugenio Juanilo Lopez, OSF Camp, King St. Mary's Catholic Church, Dubai.